Ang question ngayong araw ay, ano ang mga likas na yaman ng Silangang Asya? Ang mga bansang bumubuo sa Silangang Asya ay magkakaiba ang katangian. Ang Tsina, halimbawa, ay mayroong mga kapatagang malapit sa mga ilog ng Huang Ho at Yangtze, na kung tawagin ay Loobang Tsina or Interior China. Dito nagsimulang magtanim ang mga Tsino. Samantala, dahil sa maburol at mabundok ang topograpiya ng Hilagang Korea, Timog Korea at Hapon, naging mapanghamon ang pagsasaka sa mga bansang ito. Ang Silangang Asya ay mayroong malawak na mga karagatan na maaring mapangisdaan ng mga naninirahan dito. Sa katunayan, ito ang rehiyon na may pinakamalaking industriyang nakatuon sa pangingisda. Halimbawa, ang Tsina ay nakapagtatala ng labing walong milyong toneladang isda kada taon. Ilan sa mga uri ng isda na hinuhuli ng mga Tsino ay ang large yellow croaker, yellow croaker, large hairtail, at spineless cuttlefish. Maliban sa paghuhuli ng mga isda ay nagsasagawa rin ng aquaculture ang Silangang Asya upang maparami ang mga mahuhuling isda. Ang aquaculture ay ang proseso ng pagpaparami ng mga lamang dagat gaya ng mga isda, molosko, krustaseo o ang tinatawag na crustacean at halamang dagat. Sa prosesong ito, pinaghuhusay ng tao ang pangangalaga at produksyon ng mga lamang dagat upang maparami ang mga ito. Halimbawa, ang Korea ay nagsasagawa ng aquaculture sa mga seaweed. Ang mga Hapon naman ay nagsasagawa ng aquaculture sa mga igat, trout, ayo sweetfish at karpa. Ang Silangang Asya ay mayaman din sa mga yamang mineral. Maraming uri ng mineral ang namimina sa Tsina gaya ng iron ore, tin, tungsten at ginto.
Mayroon namang namiminang carbon sa kabuuan ng tangway ng Korea. Makikita ang iron ore at tungsten sa Hilagang Korea. Samantalang ang mga deposito ng grapito o ang graphite ay matatagpuan sa Timog Korea.